IFM News.
Inaasahang dadalo ngayong araw si Senator Bong Go sa lalawigan ng Isabela upang makiisa sa selebrasyon ng Bambanti Festival 2025. Ito ay bilang tugon sa imbitasyon mula kay Governor Rodito Albano III at Vice Governor Faustino Dy III. Sa kanyang pagbisita, inaasahan na iikutan ni Senator Bong Go ang mga makukulay at magagandang agri-ecotourism booths na naglalaman ng mga produktong agrikultural mula sa iba't ibang munisipalidad at lungsod ng Isabela. Ang Bambanti Festival ay isang selebrasyon ng kultura at mga lokal na produkto ng lalawigan. Bukod sa Bambanti Festival, bibisitahin din ni Senator Bong Go ang bayan ng Echague at lungsod ng Cauayan ngayong araw. Samantala, para sa karagdagang balita, patuloy na nagsasagawa ng inspeksyon ang Provincial Explosive and Ordnance K9 Unit Isabela sa gitna ng selebrasyon ng Bambanti Festival 2025. Pinangunahan ni Police Captain Jovel Buhente, team leader ng PECO Isabela, ang isinagawang security coverage at paneling operation upang palakasin ang seguridad at tiyaking ligtas ang bawat isa sa naturang pagdiriwang. Ang hakbang na ito ay naglalayong maiwasan ang anumang iligal na aktibidad o kriminalidad na maaaring idulot ng mga pampasabog, improvised explosive devices at iba pang mga mapanganib na kagamitan. Bukod dito, layunin ng operasyon na matiyak ang mahigpit na pagpapatupad ng mga regulasyon at palakasin ang presensya ng mga otoridad sa mga lugar na itinalagang bantayan upang masigurong maayos at ligtas ang takbo ng pagdiriwang. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!
IFM News.